Bahay ang pangunahing pangangailangan ng mga tao. Dito nabubuo ang magandang samahan ng ating pamilya. Dahil sa patuloy na krimen, may mga taong nakaisip na itago na lang ang kanilang yaman. Sa videong ito, sama-sama nating pasukin ang limang pangit na bahay. Mga pangit na bahay na may pang world class na disenyo sa loob. Panglima, Las Vegas Bunker House. Sa unang tingin, parang simpleng bahay lang ito. May sirang poso negro, patay ang mga dahon ng damo, magulo ang paligid at tila napabayaan na. Pero wag ka, ang lahat ng yan ay sinadya upang lituhin ang mga tagalabas. Sa katunayan, ang bahay na ito ay nagkakahalaga ng eighteen million dollar o isang bilyong piso. Para mapasok ang bahay na ito, kailangan mong dumaan sa artificial cave. Doon naghihintay ang elevator para dalhin ka sa underground bunker na may lalim na aabot sa dalawamput anim na talampakan. Pag nakarating ka sa ilalim, kakaibang mundo ang makikita mo. Hindi mo akalaing nasa underground ka, para ka lang nasa loob ng kasino dahil sa mga disenyo ng ilaw sa loob. Kumpleto ito ng kagamitan. May swimming pool, bilyaran, inuman para sa mga magbabarkada. Meron ding cryopreservation na kasya ang limang ulo ng tao. Yan yung capsule. Diyan nilalagay yung utak at katawan ng taong namayapa na gusto nilang buhayin in the future. Ang tawag ng siyensya sa pag-aaral na yan ay de-extinction o species revivalism. Ang buong dingding ng bahay ay glow-in-the-dark mural painting habang ang mga pine tree ay animoy Christmas tree. May six bedroom ang underground bunker na to. Bawat kwarto ay may metikulosong disenyo sa loob. Fully air-conditioned ang buong underground na ito. May apat na banyo, kada banyo ay nagkakahalaga ng thirty-seven thousand dollars o dalawang milyong piso. May kusina, guest room, movie theater, meron ding itong internet cable sa loob at electric generator na kayang mag-supply ng kuryente ng isang buwan. Kung sakaling may makapasok naman sa bahay, meron itong attic room na pwedeng pagtaguan, exit cave na pwedeng labasan at marami pang iba na hindi mo makikita basta-basta sa mga tradisyonal na bahay. Ginawa ang bunker house na to noong nineteen seventy para pagtaguan at paghandaan ang nuclear war sa pagitan ng Amerika at kalaban nitong bansa. Pang-apat, bahay sa ilalim ng tulay. Gabi-gabi ka bang kinakabahan baka mapasok ng masasamang loob ang bahay mo? Well, kilalanin ang lalaking ito sa Spain. Ang kapitapitagang lalaki na yan ay nagngangalang Fernando Avellanas. Gumawa siya ng studio sa ilalim ng tulay na walang ibang makakapasok kundi ang may-ari lamang. Perpekto para sa mga introverted person. Kung gusto mong gumawa ng sarili mong mundo, ito ang perfect hideout para sa'yo. Sa unang tingin, aakalain mong dekorasyon lang ang mga nakadikit na lamesa at upuan sa dingding ng tulay. Pero isa pala itong studio na pwedeng tirahan.
Kung gusto mo makapag-focus sa pag-aaral o di naman mag-chill lang ba, malayo sa mga tao, ito ang perfect place para sa'yo. Kung sakaling pagod na ang mga mata mo at gusto mong humiga, ready na ang higaan dito. Isipin mo yon, ang sarap diba? Matutulog ka ng may peace of mind. Hindi mo iisipin ang mga taong dumadaan dahil walang makakaakyat sa kinaroroonan mo para istorbohin ka, dahil ang studio na to ay equipped ng self-made hand crank wheel na gawa sa kahoy at bakal na ang pwede lang makapag-control ay yung may-ari ng studio. Mano-mano niyang ginawa lahat ng kailangan sa kanyang project, mula sa gulong hanggang sa gumagalaw na entablado. Guys, kung namangha kayo dyan, siguruhing tapusin ang video hanggang dulo. Siguradong mamamangha kayo sa last video natin. Ayaw ipaalam ni Fernando ang eksaktong lokasyon ng kanyang studio dahil babaklasin ito ng mga otoridad pag nalaman nila kung nasan ito. Dahil ang pagtira sa ilalim ng tulay ay labag sa batas. Mas mabuti pa rin tumalima tayo sa batas. Pero kung kapaki-pakinabang naman at wala ka namang naabalang iba, why not, di ba? Sarap tumira dyan, ano? Walang manggugulo para mag-pot session.
Minsan nahuli ko silang nagpa-session doon sa ilalim ng tulay.
Nagalit daw ang dalawang kaibigan hanggang sa masaksak na ng cutter si Diwata sa mukha.
Pangatlo, bahay na gawa sa kuweba. Lahat tayo ninanais tumira sa magandang bahay, pero ang iba kontento nang tumira sa kuweba. Ang lalaking ito sa China ay gumawa ng bahay na gawa sa kuweba. Inulit-ulit niya ang prosesong ito hanggang sa makagawa siya ng malaking butas. Nang mabutasan niya ito, sa kanya inayos ang loob ng kuweba. Nilagyan niya ito ng higaan, banyo, kusina. Ang sahig ng kuweba ay nilagyan niya ng tiles habang ang mga materyales na ginamit niya sa dekorasyon ay mula sa natural stone. Sumatotal, may edad na two hundred fifty million years old ang cave house na ito. Ang kagandahan sa pagtira sa mga kuweba ay hindi mo na kailangan ng aircon dahil stable lang ang temperatura sa loob ng kuweba. Nagre-range sa eighteen to twenty-two degree, hindi mainit, hindi malamig. Katamtaman lang, hindi ka papawisan, hindi ka giginawin. Perfect house to kung gusto mong makatipid sa elektrisidad.
Pangalawa, Container House. Sa unang tingin, hindi mo akalaing bahay ang container house na to sa Houston, Texas na binubuo ng eleven container. May apat na palapag, pangit ang labas, kinakalawang na ang mga bakal nito. Parang ang pangit ng bahay na to, di ba? Pero pagpasok mo sa loob, mawawala lahat ng pagdududa mo. May maganda itong sala para sa mga bisita, flat screen T V at iba't ibang paintings at wall hangings. Meron rin itong bintana para makapasok ang sariwang hangin, may malinis na kusina na pininturahan ng gray at may master bedroom na may naka-installed na projector sa dingding. Ang advantage sa mga container house kumpara sa mga tradisyonal na bahay ay hindi ito basta-bastang nasusunog, hindi kayang tangayin ng buhawi, mura na, matibay pa. Anytime na gusto mong lumipat ng tirahan, pwede mo itong isakay sa truck. Ang number one sa ating top five ay Sleeper House. Ang video na to ay mula sa TikTok na in-upload ni Carlito. Don't judge the book by its cover, ika nga nila. Sa unang tingin, parang simpleng kubo lang ito. Luma ang mga kagamitan sa loob at walang kisame ang bahay. Pero pag dumiretso ka sa dulo, makikita na meron pa ulit sementadong bahay. Sino naman ang mag-aakala na may bahay pa pala sa loob ng bahay? Base sa mga nabasa ko sa comment, ancestral house ito sa Mindanao na minana pa nila mula sa kanilang mga lolo. Ayaw iparenovate ng may-ari ang kubo dahil sa sentimental value ng bahay. Guys, huwag kalimutang i-like ang video natin kung nagustuhan nyo. Kung kayo naman ang papipiliin, ano sa limang to ang gusto nyong tirahan at bakit?